Hi guys! Good morning! Welcome back again, YouTube channel Rex Vlog. So, dito tayo ngayon ulit. Pag-uusapan natin ang ating Aaerox one five five. Uh, kung ano yung naging uh, problema niya after ng kanyang thirty-one thousand five hundred eight kilometer na odometer. So, ito, kahapon lang bumigay ang kanyang oil seal dito. So, matagal na rin na sinasabi ng aking mekaniko na kailangan ng palitan. Pero, sa sobrang busy, ayan, di ko naasikaso. Ayan, biniyahe ko pa ng Ilocos to. <laughs> Nakadalawang biyahe pa ako ng Ilocos na hindi pa napapalitan. So, buti na lang hindi nagkaroon ng aberya during sa pag uh, no North Loop ko. So, kahapon, napansin ko na parang maingay siya tapos parang hindi makahatak. Yun pala, nung nagpalit ako ng, ng spring, ng center spring niya, napansin na doon na may tagas ng langis sa loob. Hindi ko na, hindi ko na napicturan guys, pero mayroon napicturan ko siya. Uh, hopefully may lagay natin dyan sa screen. Malit lang siya na tumagas. Nanggagaling doon yun sa oil seal kasi bumigay na siya. So, naka, magbibiyahe sana kasi ako ng Tarlac kasi uh, graduation ng aking pinsan si James Santiago sa uh, Army. Sayang, shout out na lang James Santiago Gamba, shout out. Ayan, natupad mo na yung pangarap mo na pagiging sundalo. So, ngayon dapat yung ngayon dapat yung graduation niya. So, hindi na tayo nakapunta. Tapos punta, pupunta sana ako ng Tarlac. So, hindi na nakapunta dahil ayaw kong kuhan kasi kahapon, sobrang hapon na, wala na akong mabilhan na oil seal. So, ngayon, ngayon natin ipapaayos. So, yung thirty-one thousand five hundred kilometer na naging odo ni Aaerox, ito pa lang naman yung mga napansin kong issue niya. Yon, sa may oil seal. Tapos, second, nagpalit na rin pala tayo guys ng uh, yung sa may sakit, papuntang sa may E C U, yung common issue ng Aaerox, yung tinatawag nilang Horror twelve. <laughs> Yung Error twelve na tinatawag, nagpalit na rin tayo guys, naka-ceramic na rin ito, dinirect natin tapos pina, pina, pinainang na lang natin para ako na. So far, hindi naman na nagkaroon ng aberya. Tapos, ano pa yung mga naging issue nito na napansin? Ah, uh, wala, wala naman. Wala naman, wala naman. Ay, meron pa guys. Kapag minsan may pag siniswitch natin siya, ini-start natin itong Aaerox, parang medyo nabibitin ako, kulangan yung one niya, yung, yung energy niya. Parang hindi niya ma, hindi niya mapaandar. Huwag niyong ipilit, huwag niyong ipilit guys. Ang gawin niyo, patayin niyo lang. Patayin niyo lang tapos i-relax niyo lang muna, tapos tapos switch niyo ulit saka niyo start. Tapos pakiramdaman niyo. Tapos pero pag medyo mabibitin siya, Uh, boom, uh, i-throttle nyo lang konti. I-throttle nyo lang siya konti. Pero sa tingin ko, hindi, baka sa spark plug, baka kailangan na rin palitan yung spark plug na. Kasi ito hindi pa napapalitan. Hindi ko pa nga ito na papa-tune up. Kasi okay pa naman, hindi pa naman siya maingay. Ayan. Dati nagpa-plan ako na ipapa-tune up siya pero hindi naman siya na, hindi naman maingay kasi sabi ng mekaniko sa kasa kung maingay na ba, hindi naman siya maingay. Okay pa naman siya. So, ang sinalpak pala natin dito ngayon guys ay yung, kasi ang dating nakalagay yung uh, center spring niya ay one thousand, tapos yung clutch spring niya ay one thousand, uh, stock eight hundred R P M, tapos eleven, thirteen na flyball. Ngayon, naglagay ako ng one thousand two hundred na center, tsaka nilagay ko na rin yung one thousand two hundred na clutch, tapos uh, eleven at tsaka thirteen na combination ng flyball. So, baka ibabalik ko guys yung Street eleven kasi napansin ko yung eleven thirteen, yung combination niya guys ay mas malakas siya sa gas, mas may dulo siya, pero kaila-, mas maingay kapag mas maingay, hindi, ah, tawag dito, kailangan mong ihirit para makuha mo yung gusto mong gusto mo yung gusto mong takbo, lalo pag nag-overtake ka. Yun siguro yung isang nagbibigay ng kwan, ng mas mga, mas malakas na gas consumption. Unlike kasi kapag naka-Street eleven ka, maingay nga siya pero lumalabas agad yung V V A niya. Mas, mas relax konti. Pakiramdam ko ah, mas relax sa akin yung makina. Hindi mo masyadong hirit-hiritin ng hirit-hiritin para maibigay niya yung uh, gusto mong speed. Para sa akin, mas relax yung Street eleven. Kaya kapag naka-Street eleven ako, minsan pumapalo pa yan ng thirty-seven, thirty-nine hanggang forty-one kilometer per liter. Tapos kapag naglo-long ride naman ako, umabot pa nga minsan ng forty-five kilometer per liter. Pero ito, nakaka thirty-three lang siya. So, mas matipid kapag yung Street eleven. Kaya, babalik na lang natin yung Street eleven. Although, mas mababa yung makuha mong top speed, pero mas mabilis mo nang ma-reach yung one hundred. Parang basic lang. Mga ten seconds lang ata yung one hundred niya. nine to ten seconds lang. Mabilis lang makuha. Kaysa kapag combination ng eleven thirteen tapos yung stock na uh, clutch spring, mabagal, matagal mo siya makuha yung one hundred niya. Kaya kaila-, kailangan mo pang ihirit-hirit. Kaya doon siguro, kaya para mas matipid siguro yung Street eleven. Kaya ganun. Kasi di, kinuha ko na rin sa manual computation at saka dito sa may sa may panel niya. Pareho, mas matipid talaga ang Street eleven guys. Subok ko na yan. Kasi lagi akong nagbabiyahe. Tapos, yun lang. Uh, mamaya, ay ang nakalagay para dito na gulong natin is yung parang Click one sixty. Yung one twenty, one twenty seventy by fourteen. So babalik natin siguro yung stock natin bago tayo magbiyahe kasi kapag uh, bumabangking, ito yung one natin, oh. <laughs> Bakas ng pagbabangking natin, oh. Umabot siya hanggang dito. Ayan, so dito na lang yung natitira. Ayoko namang isagad kahit kaya kasi medyo delikado siya. Medyo delikado kasi one twenty lang ito. Kaya balik natin sa one forty para mas safe tayo konti sa kurbada kasi ganyan naman dito. Ayan, marami ring mga kurba-kurbada. So mas ma, mas mas kwan siya, mas stable din siya mag-overtake. Pag during high speed, kahit napakabilis mo tumakbo, mas stable talaga yung one forty. Tapos sa mga rough road, mga lubak-lubak, mas stable siya, mas masarap siyang upuan kaysa sa one twenty. Ang diskarte lang doon guys, sa uh, kapag naka one forty na kayo, huwag nyo masyadong uh, bumbahan yung o kaya i-reach yung nasa one, nasa manual niya na P S I. Kahit mas babaan nyo pa ng konti. Medyo, yung hindi naman sobrang lambot. Lalo kung lagi naman kayong solo ride. Ayan. Kaya nga may mga may mga kwan tayo sa mga gas station, yung tawag dito. Para pwede kapag nag-adjust ka, ng, ay kapag nagpapagas ka, pwede ka mag-adjust ng hangin. Kung mas preferred mo yung matigas. Pero sa akin talaga, kapag solo ride ako at saka gusto ko yung stable yung gulong, nilalambutan ko lang. Lalo kapag may mga madadaanan akong mga uh, alam kong mga rough rough road, nagbabawas na ako ng hangin. Masarap siyang, one, masarap siyang i-drive, malambot lang siya, stable yung gulong. Pero kung sa mga puro street, yung dadaanan nyo, puro street na siya, tapos puro ma simento, maganda na yung daanan, magdagdag kayo ng hangin. Yun yung mga diskarte doon kapag nagpupunta kayo sa mga gas station, kay mga kuwan, pwede kayo mag-adjust-adjust ng gulong ninyo. Kasi anytime naman yan, pwede nating i-adjust yung hangin, tire pressure ng gulong natin. So, yun lang muna guys. Uh, mamaya magpapa, magpapapalit tayo ng oil seal niya. So, balitaan ko na lang kayo or gawa tayo ng panibagong vlog doon para may pakita ko sa inyo guys kung ano yung nangyari doon sa oil seal niya. Para at least mayroon kayong idea. Ayan. Siguro, bumibigay talaga yung oil seal syempre. Uh, kapag tumatanda yung odo ng motor natin, bibigay at bibigay talaga yan. Magkano lang naman ang mga kuan oil seal. Ayan. Hindi naman siya talagang kuan. Lahat naman ng motor may mga bumibigay. Pero yun, at least yan, mga kuan lang yan, hindi sa makina yung pinoproblema ng Aerox natin. So far, goods lang goods yung makina ng Yamaha Aerox. Wala akong masabi. So, yun lang guys. Uh, kita-kits sa next na video natin regarding sa oil seal. Papakita ko sa inyo kung paano siya gagawin, kung ano yung pagkakabit, pagkakabit, pagkakalas, paglalagay. So, see you sa next vlog. Bye!